Hello mga idol. Tara, magluto tayo ng pansit. Ayan, ito. Nahiwa ko na yung mga sangkap natin. Ito yung pinagsama-sama ko na yung repolyo, carrots, saka yung beans natin. Ito na yung bawang sibuyas. Nahiwa ko na. Ayan, tara, magsangkutsa na tayo. Ito, mantika ko yung olive oil. Saka yung Datu Puti. Ayan, tara. Ito pa yung pamintang durog pala. Tsaka meron din tayong Magic Sarap. Okay, tara, magsangkutsa na tayo. Ayan na mga idol. Magpainit na tayo ng mantika. Ayan. Okay. Munang bawang, unahin natin. Ayan na mga idol. Medyo lumalabas na yung aroma ng bawang. Isunod na natin yung sibuyas. Okay. Labasin lang natin yung mag golden brown yung sibuyas natin. Okay. Ayan na po, medyo mapula na yung ating sibuyas. Lagyan na natin yung hiniwa nating baboy. Ayan. Okay. Sangkutsahin na po natin ng medyo mapula-pula. Okay, hintayin po natin magpula. Okay. Yan na po. Lagyan na natin ng pamintang durog. Ayan. Puputukan na po. Oh. Hintayin lang natin magpula yung baboy natin. Ayan na po, dahil mapula na yung ating baboy, ayan, lagyan na natin ng toyo. Tatlong kutsara muna po. Lagyan natin. Ayan.
Lagyan na po natin ng tubig para medyo lumambot pa yung ating karne, yung ating baboy. Yan. Takpan muna po natin para kumulo. Ayan na po, dahil kumulo na, kumulo na siya, lagyan na natin yung ating gulay. Yan. Sabay na rin natin yung ating pansit. Kasi yung pansit natin, madali lang naman ito maluto. Ay, isang balot po siya. Okay. Takpan muna po natin para kumulo agad. Ayan na mga idol, kumulo na. Ayan, haluin na muna natin. Ayan. Kakunti po yung ating beans. Kasi yung binili kong beans nung nakaraan, nasira yung iba. Ayan, oh. Lagyan na po natin ng Magic Sarap. Ayan. Okay, tama yan. Natin. Okay na ang lasa. Okay na po. Yun na. Okay. Ayan na po. Kasi gusto ko medyo may sabaw, parang pansit gisado. Kaya medyo may sabaw-sabaw siya. Ayan, luto na po yan. Alright. Pwede na kumain. Ayan na po yung pansit natin na. Pansit. Ayan. Kain po tayo. Ayan na po. Ayan. Sarap, medyo may sabaw. Pansit gisado sana. Kung kumpleto sa sahog. Sarap. Dito na lang po at maraming salamat. Bye!